Hanggang ngayon ay hindi pa din nakaka-recover ang Sparkle artist na si Sandro Muhlach dahil sa ginawa nina Jojo Nones at Richard Cruz. Ayon sa balita, sobrang hirap daw ng pinagdadaanan ngayon ni Sandro at madami umano itong iniinda ngayong sakit matapos ang pangyayari. Ayon sa ama ni Sandro na si Niño Muhlach, ngayong araw daw ang schedule ni Sandro upang sumailalim sa isang operasyon matapos nga daw madamage ang pribadong parte ng katawan nito. Umasa nga daw si Sandro na gagawin ni Niño ang lahat upang mabigyan ng katarungan ang ginawa sa kanyang anak. Samantala, nagsalita na ngayong araw si Jinggoy Estrada matapos nga nitong bisitahin si Jojo sa bilangguan. Narito panoorin ang video.
Uh, doon naman kay in, doon naman sa kaso ni Sandro, uh, nung uh, when I asked uh, Sandro to to narrate what happened, mm-hmm.
Sandro. Mhm.
pinigilan siya ng abogado, abogada niya.
Mhm.
Doon medyo ako na off dahil all the while I thought uh, Sandro was already willing to narrate everything what uh, transpired during that uh, tragic uh, that tragic uh, evening.
Mhm.
So medyo napagalitan ko lang yung abogada, abogada ni Sandro for giving advice. Uh, for me, it's a uh, wrong move na hindi niya ilantad yung mga pangyayari. Pero sa akin naman palagay, kung medyo uh, hindi na for public consumption yung kanyang sasabihin, I will let him, I will let him stop, no?
Mhm.
Kasi hindi na hindi na maganda.
Mhm.
So kaya kami nagkaroon ng executive session.
Mhm. Sir, do you think yung pangyayari na hindi napanood yung buong hearing ang naging dahilan kaya nagkaroon ng impression, naging harsh kayo dun sa ilang victim?
Um, maybe uh, that's that's what I that's what I feel, no.
Mhm.
Pero I rest assured, I am with you all the way. Kay Sandro, kay Gerard, at sa lahat ng mga biktima ng ganitong klaseng pang-abuso.
Mhm. Mhm.
Kaisa niyo ako.
Sir, do you think there is a necessity na parang may consultation with D S W D paano mag-handle ng ganitong kaso? Kasi di ba, parang kung dapat ba in public, in-narrate ng mga victim yung nangyari? Kasi nga, traumatic sa kanila yun para sabihin pa rin uli in public.
Well, uh, the reason why <clears throat> they went to the Senate is that uh, uh, the father of Sandro, si Mister Niño Muhlach, I think approached uh, uh, Senator Bong Revilla kasi they were they are very close.
Mm-hmm.
At uh, I think Sandro narrated to Senator Bong what really transpired.
Mm-hmm.
And uh, I think in fairness to Senator Bong, sabi niya i- idulog niya lang sa N B I.
yung kanyang case.
Mm-hmm.
But uh, uh, si Senator Robin uh, wanted to hear the case kasi syempre in aid of legislation dahil yung para palakasin natin yung uh, batas tungkol sa mga sexual harassment na ganitong klaseng issue.
Mm-hmm. Mm-hmm. So sir, dun sa dalawang hearing, ano na yung initial findings based dun sa mga nag-gather nyo na na mga information? Sa, uh, may nakita na ba kayo na ano yung dapat na i-legislate para wag na maulit ito? At, uh,
Well, that that is the call of uh, <clears throat> the chair of the Committee on Public Info and Mass Media, and I can contribute.
Chairman? Mm-hmm.
Uh, I can also have my own inputs in helping craft the uh, committee report.
Mm-hmm. Sir, yung isa sa mga nirereklamo, yung independent contractor na si Nones ba yun? Uh, nakadetain ngayon sa Senate.
Yes, I was the one who cited him in contempt because he continuously uh, was evading the question, which is only answerable by uh, yes or no.
Mm-hmm. So, mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi ko pa nga tinatanong yung yung mga nakasaad sa affidavit ni ni Sandro Muhlach sa N B I because I already have a copy of that particular affidavit. Meron ko mga kopya. Mm-hmm. And I was only asking about the his offer of financial assistance sa isang uh, charitable institution of their choice, which was corroborated by an affidavit by Attorney Annette Gozon, who is the Senior Vice President of uh, G M A seven, who was present during that meeting.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So ayaw pa rin umamin. He was really very evasive in answering the question.
I heard you visited him.
Yes.
Na-convince na ba? May nakuha ba kayong information from him?
Wala. Ayaw pa rin umamin.
And I heard nag-complain po siya. May, may reklamo yung abogado niya kay S P Chiz.
Yeah. Hindi magreklamo siya.
Mm-hmm. Sir, ano particularly yung nirereklamo ng kampo ni Nones?
Hmm?
Ano yung...
Pinipilit ko raw na umamin.
Mm-hmm.
Well, I, it's true that uh, I, I asked uh, point blank the question, meron ba kayong ginawa dun sa bata?
Mm-hmm.
Hinalay niyo ba yung bata?
Mm-hmm.
Sabi ko, I will not divulge it to the media. Just tell me the truth.
Mm-hmm.
Wala po ginagawang masama sa bata. Sabi ko, kaya ko rin gawin yan.
Mm-hmm.
Hmm.
Pero sir, doon sa initial communication nyo kina Niño Muhlach at saka kay Sandro, ito ba yung may mas, mga parehon?
Yung dalawa, pareho.
Mm-hmm.
Pareho kong mga ginawang kalaswaan.
Mm-hmm.
Where's the affidavit?
Mm-hmm. And sir, do you think naman yung G M A seven hindi nagkulang sa pag-aksyon?
I don't think so. Because uh, nung idinulog nila sa G M A seven, nung nireklamo nila yung dalawang independent contractors, uh, agad-agad naman na inaksyonan ng G M A seven, they issued a preventive suspension order.
Mm-hmm.
So they're suspended from doing any any shows sa G M A seven.
Mm-hmm.
Any related question?
Sir, ano, um, so hanggang kailan magtatagal si Jojo Nones dyan sa baba?
Okay. Raymond.
Hanggat magsabi siya ng totoo.
Mm-hmm.
Hanggat sagutin niya yung mga tanong ng committee.
So wala pang abiso, sir, na handa na siya magsalita next hearing?
I don't know.
Mm-hmm. So next Tuesday, sir, another hearing.
Yes, I think uh, Senator Robin, as uh, the chair, scheduled another hearing on Tuesday.
Mm-hmm. Sir, aside dito sa kay Sandro, tsaka yung si Gerald, may mga additional pa kayong info na hindi nga, hindi lang sila, marami pang mga
Marami pa. It has, this has been prevalent since uh, the nineties. Pati hindi lang mga teenage uh, boys.
oh, babae.
Pati yung mga babae. Meron din yan.
So it is about time to do something.
Alam mo, for example ako, pero hindi naman nangyari sa akin dahil hindi naman ako kasing ganda lalaki ng mga iba dyan.
Mm-hmm.
<laughs> Aspiring actor ako.
Mm.
Bata.
Mm.
Gusto ko sumikat. Gusto ko magkaroon ng project.
Mm-hmm.
Tapos itong mga ito, o sige, bigyan kita ng project.
Mm-hmm.
Uh, kakast kita sa ganyan, ganyan. They're luring, nilulure nila yung mga bagong, bagong artista. Siyempre, ako, gusto ko sumikat, susunod ako.
Mm-hmm. Susunod ka lang. Mm-hmm.
Di ba? Yun ang mga nangyayari ever since. That is why I want to put this into a stop.
Mm-hmm.